Re-ready natin yung bote kasi nga papakuha natin sa aming friends. <laughs> Yan, mamasura tayo. Oh, yan o. Lodi, oh. Lalagay natin yung ano, yung iba, isang plastic natin. Oh, dami na. So, yan. Kasi ito, lalagyan natin ng iba dun sa loob, mga lodi. Yan, oh, ang dami ng ano. Ito ay bibenta namin, oh. Mamasura tayo. Nasa basura ang swerte. Okay. Kaya pag may nakita kayong basura, huwag niyong itapon, mga lodi. Tingnan niyo kung may mga magagamit pa. Kasi sayang naman, di ba? Oh. See? <laughs> Ibibenta ito sa ano, papalitan to ng ano, ginto at lato-lato sa ano. <laughs>